Gusto ko pong sabihin sa inyo, hindi na po mabilang ang mga taong pinagpala ng Diyos dahil pinagpala nila kami. Ang lakas ng loob kong sabihin ito ngayon. Ang teksto po natin, Philippians chapter 4, verse 10 up to 19. Pag uwi nyo sa bahay, magsimula na kayo sa verse 15 hanggang 19. Pag uwi nyo sa bahay, pag-aralan nyo, ituturo ng Diyos sa inyo ang sikreto ng kayamanan. Gusto nyo makuha? Pagpalain nyo ang pastor. Sabi niya, lahat ng ito hindi dahil gusto ko, gusto kong tanggapin. Ito'y kinukuha ko, tinatanggap ko, hindi dahil kailangan ko, kundi dahil gusto kong pagpalain ninyo ako para ito'y bumalik naman sa inyong account. At ang bawat ibinibigay niyo sa akin ay handog niyo sa Diyos. At ang handog na ito, ang sabi ng Biblia, magiging dahilan para pag nagdasal ako, and my God shall supply all your needs. Ang dasal ng pastor ang hinihintay ng Diyos para bumuhos ang pagpapala sa inyo.